Kabanata 29. Isa lang siyang walang kwentang pulubi, pero kaya niyang lumaban, sabi ni Steven. Bagaman hindi siya pumunta sa kasal nila Tyler at Maria, narinig niya ang tungkol sa nangyari noong araw na yon. Tumingin ng masama si Kieran kay Sebastian. "Bakit nangingialam ka sa pagsasaya ko? Gusto mo na bang mamatay? Ang kapal ng pagmumukha mo! Ang lakas ng loob mong galawin ang asawa ko!" Makikita ang pagnanais pumatay sa mga mata ni Sebastian. Kabanata 29. Isa lang siyang walang kwentang pulubi, pero kaya niyang lumaban, sabi ni Steven. Bagaman hindi siya pumunta sa kasal nila Tyler at Maria, narinig niya ang tungkol sa nangyari noong araw na yon. Tumingin ng masama si Kieran kay Sebastian. "Bakit nangingialam ka sa pagsasaya ko? Gusto mo na bang mamatay? Ang kapal ng pagmumukha mo! Ang lakas ng loob mong galawin ang asawa ko!" Makikita ang pagnanais pumatay sa mga mata ni Sebastian. Nang maramdaman niya na nasa panganib si Lilian, nagmadali siyang umakyat sa taas. Nagalit siya nang malaman niya na balak gahasain ni Kieran si Lilian. "Asawa mo siya?" Nagulat si Kieran. Agad na nagsalita si Steven. Ikinasal sila ilang araw pa lang ang nakakaraan, pero ipinagkasundo lang sila. "Interesting." Ngumisi si Kieran. "Kung ganon, tumabi ka at panoorin mo kung paano ko tirahin ang asawa mo." Habang nagsasalita siya, muli niyang inabot ang ingadamit ni Lilian, hindi niya pinansin si Sebastian. "Huwag mo akong subukan!" Nagpakawala ng suntok si Sebastian papunta kay Kieran. Hindi siya natakot. Ngumisi si Kieran at sinablubong niya ng suntok ang suntok ni Sebastian. Nagsalpukan ang mga kamao nila sa ere. Umalingawngaw sa ere ang tunog ng nabaling buto kasabay ng isang mahinang kalabog. Arg! Sumigaw si Kiran sa sumunod na sandali. Nabali ang isa sa mga braso niya. Nagulat siya at nagalit. Bilang isang mid-level warrior, kaya niyang labanan ang isang dosenang tao ng walang kahirap-hirap. Kaya naman, hindi niya sineryoso si Sebastian. Hindi niya inasahan na ganito pala kalakas si Sebastian. Nabali ng puwersa ng suntok ni Sebastian ang isa sa mga braso niya, kaya wala siyang magawa kundi tumawag ng tulong. "Guards!" Subalit walang dumating sa kabila ng mga sigaw niya. Nakakapangilabot ang katahimikan sa labas. "Walang darating para tulungan ka." Naglakad si Sebastian palapit kay Kieran, puno ng galit ang kanyang mga mata. "Diyan ka lang! Tatay ko si Andrew Miller, ang hari ng underworld ng Ravenview. Lumuhod ka at humingi ka ng tawad ngayon din. Kung hindi, magsisisi ka." Suminghal si Kieran.
Kailangan mong magbayad ng malaki sa pagtatangka mo sa asawa ko. Wala akong pakialam kung hari o Diyos ng underworld ang tatay mo. Sumulpot si Sebastian sa harap ni Kieran sa isang iglap at sinampal niya siya sa mukha. Tumilapon si Kieran sa lakas ng sampal ni Sebastian. Sumalpok siya sa pader bago siya bumagsak sa lupa at iniluwa niya ang ilang piraso ng madugo niyang ngipin. Sebastian, mabuti pa tumigil ka na. Pagpipira-pirasuhin ka ni Mr. Miller kapag may nangyaring masama kay Kieran. Lumapit si Steven upang awatin si Sebastian. Hindi siya nag-aalala kay Kieran at hindi rin siya nag-aalala na baka mapahamak si Sebastian. Ayaw lang niyang madamay. Dapat ka ring turuan ng leksyon. Sumigaw si Sebastian, sinampal din niya si Steven sa mukha. Natulala si Steven at bumagsak siya sa sahig. Huwag kang lalapit, anong kailangan mo? Wala nang lulusutan si Kieran, makikita ang takot sa kanyang mga mata. Hindi niya inasahan na ganito kalakas ang loob ni Sebastian. Ni hindi man lang siya natakot sa kanya. Hindi na nag-abalang magpaliwanag si Sebastian, sinipa niya si Kieran. Agad na nanlaki ang mga mata ni Kieran at bumagsak siya sa sahig habang namimilipit sa sakit. Hindi maarok ang sakit na nararamdaman niya. Tinapakan ni Sebastian ang mukha ni Kieran at sumigaw siya, "Babala pa lang to! Papatayin kita kapag naulit pa ito!" Hindi niya pinansin si Kieran at sa halip ay lumapit siya kay Mian. Inangat niya ang damit ni Lilian at idiniin niya ang kamay niya sa kanyang tiyan. Ginamit niya ang enerhiya niya upang palabasin ang droga sa katawan ni Lilian. Di nagtagal ay nagkamalay na si Lilian. Ay. Nagtaka siya. "Sebastian, anong ginagawa mo dito? Natatandaan mo pa ba kung anong nangyari kanina?" Tanong ni Sebastian. Nanlaki ang mga mata ni Lilian. Agad niyang kinapa ang kanyang mga damit. "Huwag kang mag-alala, walang gumalaw sa'yo." Nakahinga ng maluwag si Lilian. Napansin niya ang walang malay na si Steven at si Kieran na namimilipit pa rin sa sakit. "Anong ginawa mo sa kanya?" Natatarantang tanong ni Lilian. "Pinatulog ko si Steven. Drinoga ka naman ng isang to at sinubukan kang gahasain. Kaya binali ko ang braso niya at kinapon ko siya." Malamig na sagot ni Sebastian. "Ano? Ang lupit mo!" Nagulat si Lilian. "Kinakampihan ko ba sila?" Tanong ni Sebastian, malinaw na masama ang loob niya. "Hindi. Natatakot ako. Anak siya ni Mr. Miller. Papatayin niya tayo kapag nalaman niya ang ginawa mo." Sabi ni Lilian, namutla ang kanyang mukha. Kabanata 30. Huwag kang mag-alala, magiging ayos lang ang lahat. Pinagaan ni Sebastian ang loob niya. Napakagulo ng lahat, tapos sinasabi mo na ayos lang ang lahat? Sinimangutan ni Lilian si Sebastian. "Alam ko na mahilig kang gumawa ng gulo.
Pero ang laki ng ginawa mong problema ngayon. Pinalampas lang ni Mr. Miller yung ginawa mo nung nakaraan dahil tinulungan ka ni Miss Green. Pero sa pagkakataong to, kahit siya hindi ka kayang tulungan, kinapon mo ang anak niya, hindi niya tayo pagbibigyan sa pagkakataong to. Walang pakialam si Sebastian. Ako na ang bahala dito. Hindi ko hahayaan na maabala ka nito. Tumigil ka na sa kalokohan mo. Wala kang ideya kung gaano ka makapangyarihan si Mr. Miller, sumigaw si Lilian habang tinatawagan niya ang emergency hotline. Kung magagamot si Kieran, marahil ay hindi gaanong magiging matindi ang galit ni Andrew. Napansin ni Lilian na hindi pa rin umalis si Sebastian pagkatapos niyang ibaba ang tawag. Madiin, minadali siyang hilahin si Sebastian palabas ng kwarto, ngunit nakita niya ang ilang mga bodyguard na nakahandusay sa may pasilyo at walang malay. Halata niya sa isang tingin pa lang na si Sebastian ang may kagagawan nito. Dalian mo at umalis ka na sa Raven View. Pumunta ka sa malayo, huwag ka nang babalik. Sabi ni Lilian. Paano ka? Tanong ni Sebastian. Ikaw ang nanakit sa kanila. Kaya sa tingin ko hindi nila ako bibigyan ng gaanong problema. Dalian mo at umalis ka na. Katapusan mo na kapag hindi ka umalis ngayon. Kinakabahan si Lilian. Sige, mag-iingat ka. Agad na umalis si Sebastian. Hindi siya natatakot, ayaw lang niyang ibunyag ang pagkatao niya. Ayon sa pinakabagong impormasyon na mayroon siya, maraming mga bigatin ang palihim na pumunta sa Ravenview. Pusta niya na karamihan sa kanila ay kayamanan. Kailangan niyang manatiling makatago upang makakilos siya. Bumuntong hininga si Lilian. Napanatag ang loob niya, ngunit napuno din ng pagkadismaya ang kanyang mga mata kasabay nito. Lilian, isa lang siyang loko-lokong mahilig magpanggap. Ano pa bang inaasahan mo sa kanya? Bulong niya sa kanyang sarili. Umiling siya at nagmadaling umalis. Hindi siya direktang responsable sa nangyari kay Kieran, ngunit siguradong pagbabayarin siya ni Andrew kapag nalaman niya na nangyari ang gulo dahil sa kanya. Kailangan niyang makaalis bago pa dumating si Andrew. Di nagtagal ay natanggap ni Andrew ang balita. Sumigaw ng ubod ng lakas nang makita niya ang kalunos-lunos na sinapit ni Kieran. Maging ang iba sa baba ay nanginig sa takot noong narinig nila ang nakakabingi niyang sigaw. Biglang natapos ang bidding dahil sa nangyaring insidente. Dinala si Kieran ospital. Ngunit hindi maganda ang kinalabasan nito. Kamusta ang anak ko? Hinablot ni Andrew ang kolyar ng doktor noong lumabas ito mula sa surgery room.
Nanginginig ang boses ng doktor habang sumasagot siya, "Mr. Miller, ligtas na ang anak mo. Naikabit na at naayos ang nabali niyang braso. Sa kasamaang palad, malubha ang naging pinsala sa ari niya at hindi na ito gagaling." Ano? Sinampal ni Andrew ang mukha ng doktor at sumigaw siya, "Wala kang kwenta! Papatayin kita! Mr. Miller, pakiusap, huwag mo akong patayin. Ginawa ko ang lahat ng makakaya ko." Napaluhod ang doktor, nanginig siya ng husto sa sobrang takot. Alam niya kung sino si Andrew. Napakadali para kay Andrew na idispatcha siya. Agad na nagmadaling tumakas ang doktor nung sumigaw si Andrew, "Layas." Noong sandaling iyon, lumapit kay Andrew ang isa sa mga tauhan niya at sinabing, "Mr. Miller, ayon sa sinabi ni Steven, ang asawa Mr. Smith, no si Sebastian ang nanakit kay Mr. Kieran." "Sebastian, siya ba yung binatang niligtas ni Natalie noong nakaraan?" Tanong ni Andrew. "Oo, siya yon," sagot ni Bryce Willis. "Walang hiya siya. Hindi huhupa ang galit ko hangga't hindi ko siya natuturuan ng leksyon." Pumangit ang ekspresyon ni Andrew. Talagang galit na galit siya. Kung sa bagay, kinapon ang anak niya. "Hulihin niyo ang hayop na yun ngayon din. Dalhin niyo siya dito ng buhay. At pati na rin si Lilian. Dalhin niyo siya dito!" Sigaw ni Andrew. Anibin go dance.